Oo, mga kuya, ano nababalitaan sa mga kamag-anak natin? Napapabayaan niyo daw si nanay.
Sino na naman ang makating labi nagsabi sa'yo niyan? Andito si nanay, oh. Kasama namin, oh.
Ayo.
Nakikinig ka kasi dyan sa mga kamag-anak natin, mga chismosa, chismoso.
Ano ba naman kayo? Di ba, pinapadala ko naman lahat ang kailangan ni nanay. Panggamot niya, yung mga budget niyo dyan sa pang-grocery. Ano ba ba ibang gagawin niyo? Wala na, di ba? Alagaan niyo lang si nanay. Yun lang, di niyo pa magawa.
Eh, di ko alam kung saan balita mo na pulot yan. Eh, inaasikaso naman namin si nanay. Eh, nakikita mo naman si nanay, oh, okay naman siya. O, di ba nakikita mo naman sa video, mukha bang hindi okay yan?
Kuya, yun naman ang hihirap ko dito sa abroad. Di ba? Lahat ginagawa ko para makapagpadala sa inyo dyan. Kaya sana man lang pinapahalaga niyo yung pag-aalaga kay nanay.
Casey, maintindihan mo rin naman sana yung sitwasyon ko. Pamilyado akong tao, hindi ko lagi natitignan si nanay dahil sa may anak at asawa ako. Hindi lang naman pwedeng si nanay lang laging babantayan ko. Meron din pamilya na umaasa sa akin. Sana maintindihan mo din yun. Ba't di mo bigay kay Eric muna? Si Eric na lang kaya mag-alaga muna. Tutal, siya lang naman mag-isa nandito sa bahay nila. Wala namang ginagawa masyado to.
Ah, so ganon. Huwag na lang kaya muna ako magpadala, no? Sige, siguro kaya niyo naman yung alagaan si nanay dyan kahit hindi ako magpadala.
Hindi ah, parang hindi ba, no ah, inaano naman namin ito si nanay. Alagang-alaga sa akin, ako nang bahala. Sige, kami bahala. Magpadala ka na, kailan ka ba magpapadala para mabili ko na yung mga gamot na kailangan ni nanay?
Ba naman, siguraduhin niyo yan, ha? Ayoko na makakarinig sa mga kamag-anak natin na pinapabayaan niyo yan si nanay.
Basta huwag ka kasi makikinig sa basta-basta sa kanila. Kami yung kapatid mo eh. Sabi ka makinig, tsaka maniwala.
Bahala na kami doon. Kami nang bahala. Huwag kang mag-alala. Si nanay magiging maayos dito.
Kung basta yung mga check-up tsaka yung gamot ni nanay, ha? Huwag na huwag niyo kakalimutan.
Oo, sige, sige.
Basta, mag-ingat ka rin dyan palagi ha.
Huwag mo kalimutan yung padala mo ha. Dagdagan mo, baka may sobra ka pa dyan.
O yung inaanak mo, nagpapabili sa akin ng laptop.
Yan, yan.
Eh, baka kaya mong abunuan muna.
Diyan, diyan kayo magaling. Puro padala. Sige na. Alis na ako, papasok na ako sa trabaho.
Sige na, ingat ka dyan.
O, ingat ka dyan, tol ha.
Oh, nanay oh. Babay ka na muna.
Nay, ayos lang ba kayo dyan? Nay, huwag niyong kakalimutan yung mga check-up tsaka yung gamot niyo, ah. Magpapadala ako bukas, okay?
O, sige na, tol. Baka maliit ka pa.
Sige, sige, sige.
Yung padala mo, tol, huwag mo kalimutan, tol ha.
Sige, bukas, bukas.
Sige, bye-bye.
Sige, sige, baba, ingat.
Oh, paano kuya? Bahala ka na kay nanay ha. May lakad kami ng tropa mami.
Oh, ba't ako? Alam mo may trabaho yung asawa ko ngayon, may part-time siya. Sino titingin kay nanay? Ako mag-aalaga ng mga bata ngayong gabi.
Kaya mo na yan. Kaya naman, di naman alagayin si nanay. Tsaka, yun nga eh, gagawin ko, kasama ko to.
Basta pag ano mo, asikasuhin mo agad si nanay ha. Alam mo mayroon na akong pamilya, ikaw ang binata sa atin dito eh.
Kanino bang malaki na pupunta yung padala?
Kahit na.
Ako, huwag nga tayo magplastikan. Ayaw mo laptop?
Sige, mamaya sa akin si nanay.
Oh, <laughs> sabi ko sa'yo eh. Oh, nag-ano na pala kagad si ano, Casey oh. Nag-send na agad ng ano. Kala ko bukas pa. O sakto, kukunin ko na rin to. Tapos dadaan ko na. Pag-uwi ko na ha. Pag-uwi na namin ha.
Oh, idaan mo agad sa akin yan ha, para makapalabas kami ng mga bata.
Oo, basta bahala ka na kay nanay. Huwag mong pababayaan yan. Ako, yari tayo kay Casey. Hindi tayo makakakuha ng ano, sustento niyan.
Oh, sige, sige, sige.
Ha? Paano?
Ingat ka dyan, tol.
Hi! Saan ka ba?
Oh, Nay, dyan ka muna. Tignan ko lang yung mga anak ko, ha.
Wala naman.
Oh, mahal. Andiyan ka na pala.
Oo, andito ako dismayado. Ito lang kakainin natin dito. Anong klase yan?
Eh, di pa ako nakapagluto, mahal. Eh, ihatid ko pa tong bata, eh.
Paano ka makapagluto? Nagdagdag ka nga ng nanay mong alagain dito nang walang pasabi sa akin eh.
Sasabihin ko naman sa'yo, kaso nga lang nasa part-time ka galing, di ba?
Sasabihin mo sa akin pero nandito na. Ilang alagain ba kailangan mo sa bahay na to? Hindi puro kay pinapadalang ka ni Casey eh. Kala mo, ganun kadali. Lahat ng nakukuha mo doon, kailan nakikinabang, kaya nga ako nagpa-part-time.
Pare-parehas naman tayo nakikinabang sa padala ni Casey.
Wow ah, ang laki ng padala. Sasama mo pa yung alagain mong nanay o ilan na lang. Diyos ko, hindi ka ba nag-iisip? Buisit.
Oh, magpahinga ka muna doon. Ihatid ko na lang itong bata.
Wala na kayong papahinga. May baby, may matanda, may anak ka pang ihahatid. Umalis ka na nga sa paningin ko. Baka impas, Diyos ko, mahampas ko tong kawali na to sa'yo eh. Umalis na kayo.
Hindi ka na nga.
Ako na magluluto sa sarili ko.
Dito na kami.
Buisit, mawalang silbi.
O, tol.
Ano?
Akala ko ikaw yung babantay kay nanay. Galing.
Hinatid ko yung mga bata. Alam mo, isama ko pa si nanay. Alam mo namang mabagal na maglakad yan. Eh, siyempre, nasikaso ko muna yung mga anak ko.
Iniwan mo mag-isa si nanay?
Pati, tol, si nanay, ikaw naman tumingin. Nag-aaway na kami madalas yung asawa ko dahil kay nanay.
Alam mo namang ano yung gig ko, gabi-gabi.
Gusto ko man nasa akin si nanay, kaso nga lang, madalas kami nag-aaway ng asawa ko. Walang tumitingin kay nanay pag wala siya. Tapos wala ako, hinatid ko yung mga anak ko sa eskwelahan.
Eh, anong gagawin ko? Eh, gabi-gabi yung gig ko. Sa umaga, tulog ako.
Kahit na, paano naman yung pamilya ko? Casey?
Casey?
Ayos ah, rinig na rinig ko pa yung pag pinagpapasahan niyo si nanay ah. Ganyan pa talaga yung madadatnan ko dito. Kaya ayos din yung desisyon ko na umuwi para kunin na lang si nanay eh.
Tol, hindi yun sa ganun, tol.
Pinangako niyo sa akin, alagaan niyo si nanay, di ba? Hindi naman ako nagkulang sa pagpapadala sa inyo. Sinusobrahan ko para meron din kayo extra. Pero ba't ganun? Hindi niyo magawa yung obligasyon niyo kay nanay. Ang dami niyong dahilan.
Tama na yan, Casey.
Akala namin, Nay, hindi ka nakakapagsalita.
Nay, kailan pa po yan nakakapagsalita ka?
Nagmamasid lang ako sa inyo. Ngayon na hindi ko na kaya ang sarili ko, hindi ko na kaya maghanap buhay. Pinagpapasapasahan nyo na lang ako. Tama nga yung kasabihan. Ang isang magulang kaya mag-alaga ng 10 bata, 10 anak, pero ang isang anak o yung mga anak hindi kayang alagaan ng nag-iisa nilang magulang. Wala na nga yung tatay nyo. Kung hindi dahil kay Casey.
Nay, hindi naman po sa ganun yun. Alam niyo naman po yung sitwasyon ko. Meron na po akong pamilya. May asawa at anak na ako. Yung anak ko, inahatid ko pa sa eskwelahan.
Kung alam ko lang na ganyan kayo, nung maliit, pinabayaan ko na lang sana kayo. Hindi ko na kayo pinalaki ng ganyan. Mga walang kwentang ama, anak! Mga walang kwentang anak.
Nay, patawarin niyo po kami.
Alam niyo kuya, sobra na eh. Simula ngayon wala na kayong mapapala sa mga padala ko. Kukunin ko na si nanay. Sasama ko na siya sa abroad. Malalaki na kayo. Naturingan kayo mga lalaki, kayo nang tumayo sa mga sarili niyong paa. Kayo na bahalang dumiskarte sa mga buhay niyo. Nay, huwag ka mag-alala. Sasama na kita, ha? Ako na bahalang mag-alaga sa'yo. Kung di nilang kaya alagaan ka dito, ako na lang.
Kung sino pa yung mga anak kong lalaki sa pang-ayaw mag-alaga sa akin.
Patawad, Nay.
Buti na lang may babae ako anak.
What if we could set fire to those vows we made and let them burn up? You and I could make it work now. If you and I just let them burn up. You and I could make it work now. And you and I could return back to that room last summer. I still have that old worn out sofa.